Huy, samahan niyo ako, magluluto tayo ng masarap na tinola. Dahil tag-ulan na, ito talaga ang masarap higupin, lalo't may sili pa. Tara, una, igisa natin ang luya, sibuyas at bawang. Pinagsabay ko na, mas masarap kung mas maraming luya para sigurado tanggal ang langsa. Isunod, igisa ang manok. Pinakuluan ko na ito para matanggal ang excess na kolesterol niya. Igisa-gisa lang natin ito para nuot ang lasa. Ay, bongga! Sunod, ilagay ang sayote. Pak na pak yan, te. Alam nyo ba na hindi talaga ako marunong magluto dati? Maglagay ng sabaw na isang katerba para wandusawa ang higop ta. Maglagay ng paminta para ma-avoid tayo sa mga sakit-sakit. O, di ba? Lagyan na rin natin ng asin, pampalasa. Damihan mo na kung ayaw mong makakain ang iba. <laughs> Hihi. Pag kumulo na, saka ilagay ang dahon ng sili na made in USA. Haluin para malublob ang dahon ng mabuti. Yes, totoo, hindi talaga ako marunong magluto. Natuto na lang ako sa pagpupursige. Yummy!